Ayan. <clears throat> Kasi pagka hayaan natin madumi ang kitchen natin, tayo rin ang mahihirapan. Ayan. Meron kasing, ituloy ko yung kwento ko sa kabila. <laughs> Meron kasing mga kababayan na magaling sumagot sa amo. Ang katwiran kasi nila, nasa tama ako, sasagot ako, ganon. Oo nga, nasa tama ka, sasagot ka, lalaban ka sa amo mo. Kung sa akin lang, hindi ko na kailangan lumaban sa amo ko kung hindi naman niya talaga ako sinasaktan. Kung ano lang naman yan, pagalitan ka o bungangaan ka, mas maganda sa akin, tatahimik ako. Kasi napansin ko itong mga amo ko, once na nag-ano sila, salita, tapos sinasagot-sagot mo sila, lalo silang nanggagalaiti sa galit. Kaya ang ginagawa ko guys, pag nagalit sila, tumatahimik lang ako, tumatahimik. Hindi na ako nagsasalita. Basta sinasabi ko na lang, sorry next time. Ganun na lang kahit na, syempre, <laughs> hindi naman nila alam na may mali din sila, ganun. Pero syempre, mga amo yan, hindi yan tatanggap ng kamalian guys. So, ang alam nila, tama lang sila lahat. Ayan. Kaya sa akin guys, pag galit yung amo ko, okay, next time. Ganun na lang yung sagot ko para hindi na humaba yung usapan namin, yung pagalitan ka. Ganun. Dahil wala namang mawawala kung magsosorry ka na. Para matapos na yung ano, yung issue nyo yung dalawa sa amo mo na sa pagkakamali mong kunting bagay lang. Kasi minsan may mga among kunting bagay lang, napaka big deal na sa kanila. Big deal na big deal na yun. <clears throat> Eh, syempre mga amo sila guys. Iniisip nila, tama. Oo nga. Meron din tayo mga kababayan na nati-terminate dahil sa katwiran nila. O, sagutin kita dahil nasa tama ako. Ayan, nung tinerminate yung amo, ngayon, nga nga. Ayan. So, kailangan natin magtiis-tiis konti.
Ayan, na may na-encounter ako dyan sa Tsuen Wan nung nakaraan. Nagkwentuhan kami dahil kumain kami sa Jollibee. Kumain ako sa Jollibee. Tapos, kumakain din siya. Sabi niya, pwedeng tumabi sis. Sabi niya, oo, sabi ko naman. Tapos nagkwento. Sabi niya, ilang taon ka na sa amo mo? Tagal na rin, sabi ko ganon. Tapos sabi niya, ako 2 years na, kaya lang ano, malapit nang matapos yung, magto 2 years pala, sabi niya. Kaya lang matapos na yung kontrata ko this coming December. Kaya lang nag-away kami, sabi niya, sa mga bata. <clears throat> Sinagot-sagot ko siya, sabi niya, nag-away kami talaga, sabi niya. Eh sabi ko naman, dapat pagka pinagalitan ka, kung kaya mong tiisin yung salita, huwag ka na lang sumagot. Mag-sorry ka na lang. Sorry ka na lang. Para ano na, kumbaga sa isip niya, panalo na siya eh. Sa pagsusorry mo pa lang, inisip na niya panalo na siya. Talo ka na. Dahil sabi ko, total December, malapit ka ng ano, matapos. Sana ano na lang, hinayaan mo na lang para pag natapos yung kontrata mo, pag ayaw mo na sa kanya, pwede mo na siyang iwanan. At least, finish contract ka na. Sabi ko sa kanya. Ay, sabi niya, hindi na ako nakatiis. Sabi niya, ganun. Pagsalita niya sa akin ng di ano, sabi niya. Sinabihan ko rin siya ng ano, sabi niya, hindi magaganda. Ay, <laughs> wala na akong nasagot. <laughs> Kasi ako, kahit na sinasabihan ka na ng hindi maganda, ako talaga oh, kahit na sinasabihan ako ng hindi maganda, hinahayaan ko lang. Kasi tayo rin lang naman mga sa Pilipinas eh, minsan di ba, may salita rin tayong hindi maganda. Kumbaga yung pagmumura sa kanila, parang tayo din, nagmumura din tayo, ganun. So, walang mawawala sa atin guys kung papakumbaba na lang tayo. <clears throat> Either lang kung sinasaktan ka na, ayun. Pero kahit na sinasaktan ka, ibibideo mo lang siya, hindi mo siya pwedeng saktan. Sumagot ka, ganon. Sumagot ka pag sinasaktan ka na. Pero ang gagawin mo, i-video mo na lang para may ebidensya ka pag nagkapulisan na. Dahil mas maano yung ano, yung video na ebidensya kaysa salita.
Kaysa salita, guys. Ayan. So, ilalagay ko muna itong <laughs> exhaust fan ko. Ayan, nalinis ko na, guys. Kailanman darating, ikaw at ako pa rin. Ayan, natapos ko na yung <laughs> exhaust fan. Ay, minsan nakakapagod pero wala tayong magagawa. Wala tayong pinag-aralan para maghanap ng trabaho maganda. Pero marami naman nakatapos din na nandito rin sa Hong Kong. Ayan, nilalagyan ko siya ng sapin, guys, para pag nagkuha ng hindi siya ma-oily, guys. Ayan. Sinasapinan ko para pag madumihan, palitan ko na lang. Ayan, pupunasan din natin yung mga yan. Yung oil, black pepper, black pepper, black pepper, guys. So, madaming black pepper. Ayan, dito naman ang oil. Ganyan, guys. Ayan. Sa baba. Wow, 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 wow. Ang galing naman kasi hindi pa binuhat <laughs> doon. Ayan, guys, nagkakalaglagan. Buti hindi nabasag. Ayan.
Ayan guys, tapos na. So, itatago ko na ito. Ayan, itong lababo ko muna ang lilinisan ko guys. Ayan, medyo mabilis lang magtrabaho. Then, magmamarket ako guys, mamaya. Lilinisan ko lang muna yung kwarto ng amo ko lalaki. Tapos, natapos ko, akyat ako guys. Ayan, natapos na. Mamaya na ako mag-mop dito sa sahig guys. Ayan ko muna ano. Kasi maglakad-lakad muna ako. Akyat baba, so madudumihan. Minsan masakit ang pananalita ng mga amo natin. <laughs> Dahil alam natin na kahit na kunting bagay ay sa kanila big deal na. Pero alam ko hindi naman lahat ng amo is ganun ang ugali. Meron din naman nakakaintindi. Meron din naman talagang ang ugali pangit talaga. Pero kahit na ganito yung amo ko, natiis ko naman na matagal. Tiis lang guys kung gusto natin magkaroon ng trabaho. Ganun kasi ang katwiran ko guys, hindi ko na kailangan na sagot-sagutin yung amo ko kung kaya ko naman magpasensya. Kaya lang meron din talagang yung bang pananalita nila is masakit. <laughs> Masakit, tagos hanggang buto. <laughs> Pero tiis lang. Kasi baka iisipin mo kasi lalayasan mo yung amo mo.
Maghanap ka ng iba. Hindi mo alam din yung ibang amo. Baka mas worse pa sa amo mo ang mahanap mo. Meron kaming kaibigan na ganun dati. Okay naman yung amo niya, sabi niya. Kaya lang may ayaw siya. Ngayon naghanap siya ng ibang amo. Yung napunta niyang amo, pang ano pala siya, pang walong katulong, guys. Sabi ko, oh, di ba may limit ang amo pag laging nagte-terminate? Ang pumirma sa kanya, kapatid ng amo niya. Pero sa kanya ang magtatrabaho. Wala rin, di na nakapagtagal. Ano rin siya, yung bang umalis din, nag-break din. Hindi niya kaya yung ugali ng amo niyang babae. Ayan na guys. Malinis na ang aking kusina. Malinis na. Malinis yung aking kusina. Kasi pag pinatatagal natin yung mga dumi, ayan, ano, tayo rin mahihirapan. Dahil mag-i-stick yung mga oil dito, baga mahirap mo nang tanggalin. Yan. Finally, natapos din guys. So, ayan na. Malinis na yung aking kitchen guys. <laughs> Malinis na. Ayan. So, ayan. Tatago ko ito mamaya sa ilalim. Dahil di naman ako gumagawa ng soup. Itago ko muna to sa baba. Ayan, para hindi siya nakakaistorbo guys. Ayan. Para hindi siya nakakaistorbo. So, ito pa madumi na sa ilalim. Next time na lang yan. Ayan guys, para lumuwang-luwang. Ayan. Ayan, mamaya na lang yung floor ko guys. Ayan guys, malinis na. So, just leave it like that. Akyat muna ako sa room ng amo ko para maglinis din doon.